Guys, I'm back my YouTube channel, Joseph Mix Vlog. Ayan, may panibagong vlog na naman tayo na ngayong araw na to. Ayan. May dadaanan tayo guys na pinipilahan na restaurant, sikat. At walang humpay yung pila. Araw-araw guys. Ayan, papakita ko sa inyo. At bago yan guys, panoorin nyo muna yung aking intro. Okay guys, bye. Guys, pababa na tayo guys, mag-update na ako sa inyo. Pupunta tayo ng restaurant na pinipilahan lang. Okay guys, update ko na lang kayo doon guys. Okay, bye. Ayan guys, naglalakad na tayo guys. Update ko na kayo guys. Ay, papunta na tayo doon sa nasabing lugar kung saan yung napakasikat na restaurant. Pinipilahan mula pag-open nila hanggang sa pag-close. Ayan, pinipilahan yan sila guys. Ayan, palapit na tayo guys, palapit na tayo. Ay, palapit tayo ng palapit guys. Ayan, oh. Nakita nyo yan guys, ang daming pila guys. Ayan. Alam nyo ba ang restaurant na yan guys? Araw-araw silang pinipilahan. Ay, napakasarap kasi yung mga pagkain dyan, kaya araw-araw sila pinipilahan. Ang pangalan ng restaurant na yan guys, Chuankee Chinese Turo Turo. Ayun. Yun yung pangalan ng restaurant na yun guys. Chuankee Turo Turo Chinese Restaurant. Ayun yung tama pala. Chuankee Turo Turo Chinese Restaurant. Ayan. Ayan, pupunta naman tayo doon sa sister company nila guys. Ayan. Ayan, may pila din guys. Oh, may pila din. Ayan. Pinipilahan din yung Binondo Bites nila. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Ang pila. Ayan, mahaba din pila guys. Mahaba. Ayan. Kita nyo yun guys. Oh. Mahaba pila. Ayan. Babalik na naman tayo doon guys. Babalik tayo. Halos abot ng 7-Eleven yung pila. Pati yun sa kabila sa Chinese sa Chuankee Chinese to Chuankee Restaurant. Halos sila. Parehong pila. Napakasarap kasi ng pagkain. Ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya yung pagkain guys pagdating ko doon. Ayan. Pagdating ko doon sa dulo, pagliko ko, makikita nyo yung pagkain. Ayan. Kasi papasukin natin, titingnan natin yung mga pagkain nila, kung ano talaga yung pagkain. Guys, yung mga pinipilahan dito ng pagkain guys, ayan, napakasarap kasi niyan.
Guys, may kiampong, ano, tofu, kamtuso, pork maki, spare rib soup, chapchay, fishball. Dito naman tayo sa ano guys, ulam guys. Okay, guys. Dito naman tayo sa ano.